Marami sa mga Pilipino ang mas sentimental value, lalo na po sa mga bulaklak. Ang ilan pa nga ay tinatago pa ito kahit lanta na. Kaya naman ngayong umaga, sure ako maraming interesado ha, sa pag-uusapan natin itong flowers preservation. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Happiness, kilig, at excitement. Ilan lamang yan sa emosyon na mararamdaman natin kapag tayo ay nakatanggap ng flowers from our loved ones. At kung isa ka nga sa nabigyan ng flowers this Valentine's Day, pero hindi alam kung paano mapapanatili ang ganda at memories na dala nito, perfect para sa'yo ang flower preservation. Dahil just like how love needs commitment and consistency, flowers also needs care, nurturing, and love to thrive for it to last. Kapag nagawa mo nang ma-preserve ang mga bulaklak, parang na-achieve mo na rin ang matatag na relasyon. Hindi madali, pero worth it sa dulo. Kung kaya't para alamin kung paano nga ba mag-preserve ng bulaklak, makakasama natin sina Miss Fatima and Mister J R Manguiat dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
I wonder, no, kung didiligan ko pa rin ba siya? Well, alamin natin <laughs> yan at paripaliwanag nga sa atin kung paano nga ba ang tamang pag-preserve ng bulaklak. Makasama natin dito sa studio ang Flower Preservation Store owner na sina J R Manguiat and Fatima Evarista Manguiat. Good morning and welcome dito sa Rise and Shine
Hi, good
Good
Pilipinas.
Morning,
morning.
morning, J R and Fatima.
Fifi, Diane. Morning.
So sila ay mag-asawa. So I wanna know kung yung bouquet nung kinasal kayo naka-preserve.
Oo.
Yes, actually that was the
Oh.
Mm.
first one na it all started with that bouquet.
Oh,
<laughs>
Wow.
Very sentimental yung wife ko and uh, any special occasion, tinatry talaga namin i-preserve tong mga flowers na to.
okay. Oo. Pati nung binigay sa'yo nung Valentine's Day.
Yes, actually hindi ko pa nga nagawa pero gagawin siya.
<laughs> Naka-preserve din. Gagawin.
Hindi tayo nakakalimot every Valentine's.
Ayun.
Ay,
Dapat, ganyan
Given
<laughs>
dapat.
yon, given. Keep
Oo.
oo.
the flame.
Para ma- hindi lang basta bulaklak ang pinipreserve, pati ang marriage. Ayan.
Yes.
Ayan.
Tama yan.
Oh, para po sa ating mga viewers na gusto matuto mag-preserve ng bulaklak, ano ba ang mga pangunahing paraan na dapat nila tandaan para tumagal pa ang isang flower?
So for example, binigyan ka nung Valentine's,
Aha.
Mm.
gusto mo pang patagalin sa vase, all you can do is just put uh, three teaspoon of sugar and two teaspoon of vinegar.
Mm.
So that will last for at least two weeks.
Okey.
Ano yan sa stem part?
Hmm.
Ah, kahit dun sa vase, dun sa every
Okay.
Okey.
quarter of water, yun, lalagyan mo siya ng sugar and vinegar.
Kaya magtagal ng dalawang linggo nung
Ayun.
Yes,
bulaklak. Uy, wow! Ang tagal
In
kaya, oo.
nun, ah.
fairness, ha.
Pero if you want na talagang panghabang buhay siya, dito na pumapasok yung sa company namin. But for the basic, can I teach you
Mm.
Oh, sure.
some?
Yes, yes,
Oo.
Sige, ano ba yung mga
yes.
So, for example, this one, we have the sunflower.
gagawin? Oo.
So, ang kailangan natin sa mga pag-preserve natin, ano mga materials natin?
Ens.
Ah, the basic ones is yung silica gel. Kasi ito yung desiccant, yung drying method niya.
Okay. Ayun.
So, ang important lang dun is to really remove yung bottom part and then
Mm. Mm.
Mhm.
submerge mo siya sa silica gel.
Okey. Tas ibubuhos mo dun.
Tapos yan, dapat fully submerged siya doon sa lalagyan. Any actually any box, yes,
Ilulubog mo siya dun?
Oo.
Okey.
Ano yun, any flowers would do?
will do. Ah, almost all flowers, except for yung mga succulents, cactus, yun
Okey.
Mm, mm, mm.
talaga hindi siya nape-preserve. Tas yan tatago mo lang.
Pare-parehas lang din ang way of pag-preserve yan?
Yes.
Okey.
Actually, ang ginagawa niyan, tinatanggal niya yung moisture.
Okey.
Kasi yung moisture, yun yung nagko-cause nung yung nagpapalanta doon sa bulaklak natin, ano.
Decay, oo. Decay talaga yung term ko, oo.
And kung titingnan nyo, marami pa rin kasing hindi nakakaalam ng flower preservation. So parang nung kami, nung kinasal kami, ah, ginagawa na siya sa U S saka sa Europe.
Yeah. Mhm.
No? So through the years, eleven.
Kinasal kayo twenty eleven.
Oo.
twenty eleven.
So, ah, inaral ni Missus yung proseso. And that's why every year we try to improve.
Hindi ko alam pero kinikilig ako sa kanilang dalawa, parang feeling ko napakaganda ng love story ninyo.
Oo. Hmm.
Eh, okay naman.
<laughs>
Kumbaga continuous,
Ayun.
Yeah.
talagang parang bulaklak,
You just preserve
Oo.
dinidiligan mo siya.
also
Ayan,
So talagang
Ayun.
okey.
inaalagaan mo yung relasyon.
Tatlo na anak niyo 'no?
Yes, we have
Yes, three
Love it.
three kids. Uh, yeah, it was ano, kumbaga yun nga, since si Missus Crafty siya, no, inaral
Okay, you were saying about that story. Mm.
Mm.
niya yung process, no? And through the years, we keep on improving it. And we try to make sure that we bring the best para sa mga Pilipino na talagang kahit anong okasyon, makasal, anniversary, ah, kahit yung magkasintahan lang na
Mm.
Oo.
Mm.
tipong nag-celebrate na napasagot niya ako, gusto niyang maalala yung moment na yun tuwing titingnan sa tong mga bulaklak na to.
Mm. Ayun, okey. So after mo i-submerge diyan sa gel, ano yung next step natin?
You have to keep keep it for at least, ah, four to five weeks.
Mhm.
Tapos i yeah, tas iha-harvest mo.
Ah, gano'n katagal.
So, this is the basic. Pagka inalis mo na siya diyan, dun na yung lalabas yung shadow boxes, 'yan.
Eto na mismo,
Mm.
Oo.
okey. Tapos forever na siyang gan'to.
Okey.
Talagang ano, wala naman wala wala namang binalik sa inyo na parang nalanta pa rin siya afterwards?
Wala naman so
Mm.
Talagang okey, ang laking importansya pa rin ng
far, oo. <laughs>
Forever ano, al totoo.
silica gel, oo.
Kasi alam mo nanghihinayang din ako sa bulaklak sa totoo lang.
Oo.
Oo.
Minsan 'pag nabigyan ako ng bulaklak sabihin ko, "Sayang yung pera, malalanta lang din."
Malalanta. Eh, lalo na 'pag Valentine's Day ang mahal-mahal ng bulaklak.
Oo, 'di ba ranging from two five to three five na 'pag
Oo.
Actually, Diane, tama ka dyan, ano?
magandang-maganda.
Kung makikita mo yung mga kasal ngayon, some flowers, lalo na yung mga imported, gumagastos na talaga yung mga brides ngayon.
Oo.
Oo.
Mm.
They even range from twenty to thirty thousand.
thirty thousand per bouquet.
Depende pa yan sa gumawa.
So, ibig sabihin kung twenty to thirty thousand yan, pero ito magkano 'tong mga gan'to?
Okey.
Yeah, we start at the basic, we have three five.
Ayan, so
Three five, medyo maliit
Oo,
Okey.
yun?
tapos yes, yung maliliit.
Okey.
But siyempre the the bigger it is, ah, yeah, magsa-start tayo with seven thousand.
Eto, mas mahal siyempre.
But we want to highlight yung mga pinakabago namin since we keep on improving,
Mm.
Uh-huh.
yun na yung mga resin type, eto, 'yan.
Eto ang galing, oh.
Parang clear siya tas actually unbreakable 'yan.
Mm, oo nga eh.
So, kahit
Ang
Talaga?
magalit si misis kay <laughs>
ganda.
Ang
<laughs> Kahit
husband,
joke ang joke namin diyan, 'pag nagalit yung asawa,
<laughs>
<laughs> kahit ihagis.
pwede niyang ihampas.
Ayan mismo.
Oo, hindi pero joke lang yun siyempre,
Pero hindi ito
<laughs>
oo.
magbe-break.
Na hindi siya
Ang ganda!
Patingin nga.
nababasag.
Tamang-tama yung si Joshua 'di ba ikakasal?
Oo nga, ang bigat. Yes. Oo, Joshua, mag-ingat ka sa asawa mo.
Oo, yung ano
<laughs>
Pag may ginawa kang kakaiba, iyahampas ito ng asawa mo sa'yo.
<laughs> Pero hindi ito mabe-break,
Hindi magbe-break.
Yeah.
'yan.
Yung mukha mo yung magbe-break. Isama mo na yung bibig, isasabit mo dyan sa ulo mo.
Oo, yan.
<laughs> Okey.
And then we also have the dome and the table.
Eto, oh.
Yun yung mga bago na namin ngayon.
Ay, ang galing! Ito
Table siya.
Mm, ang ganda 'no, pang-display.
yung sa... Okay, this one is how much?
Ah, that's eight thousand.
eight thousand. Tapos forever na siya. Kahit gaano karami flowers, basta kasha, eight thousand yan.
Mm. Yes, oo.
Mm.
Tapos ito mga ka-R S P sa table mismo. Ang galing, oh.
Yeah. Actually, it's just more of like, uh, an art piece na siya.
Totoo!
Sa so
Imbes na kunwari painting, bakit hindi na lang isabit mo sa wall, 'di ba?
Yes.
Yes, diba?
Maaalala mo pa yung memory na connected kung kailan binigay yung flower na yun.
Pero kung halimbawa, someday, hindi kayo nagkatuluyan at yung bulaklak na yun andyan pa rin, ibasag mo muna sa kanya para makaganti ka.
<laughs> Oh. <laughs> Wag naman sana.
Hindi, joke lang. Wag naman ganon.
Pero ang ganda nung simbolismo 'no, parang yung pagmamahal mo forever din. Parang yung mga bulaklak na ito na na-preserve, ayan.
Ayun. Ayun. Pwede siya pang souvenir, oh. May nakalagay doon ng pangalan ng married couple and the
Totoo.
Mm.
date itself. Oo. At may picture pa sa taas.
Okey. Ay, oo nga
Yes.
Ang galing.
'no, ang ganda. An
Actually, marami siyang ano 'no, may yung ginagawa namin, may iba sinusuot. We also have yung jewelry
Oo.
Oo, oo.
line, although wala wala kami. So, pwede niyo siyang i-decor sa bahay,
Mm-hmm.
Mm.
pwedeng, ah, table, sa table, pwedeng i-frame.
Mm-hmm.
So,
Mm.
Ito sa wall to eh, no?
kung ano talaga, sa wall or
Oo.
Mm.
yung press, ah, I think ngayon mas napapapunta sa press yung mga tao. Ah, yun yung prefer nila.
Eto na rin yung bago.
Oo.
So, iba't ibang tao, iba-ibang gusto. So, we try to really, kumbaga i-cater yung mga gusto nila.
Oo, mm. Pero pwede rin 'yan sa bahay gawin nila, D I Y, yung pag-preserve ng
Yeah, actually, pwede
Yes.
flowers.
naman.
Mm.
Uh, the only mi- limitation for D I Ys is eventually nag-iiba yung color. So that's what we have developed actually, yung retention ng color.
Ah, okey.
Okay.
Kasi pag silica lang, after a few weeks, magba-brown siya eh.
Mm.
Oh.
So yung sa amin kasi we have color enhancement and U V protection kasi sunlight ang
Okey.
Yun ang
May mga
pinakakalaban.
kalaban ng yun yung kalaban ng
secret silang ayaw sabihin. Yun yun.
<laughs>
flowers, yung init saka ano,
Mm.
Humid.
magda-dry siya talaga.
Ayun.
Okey.
Oo.
Well, anyway, para naman sa mga interesado mag-preserve ng bulaklak at syempre, mapaganda pa ang kanilang bahay through the decorations, what could be your tip? And also invite them kung saan nila kayo pwedeng kontakin.
Yan. So, um, thank you for having us here. So, you can contact us in our F B and Instagram, uh, Purple Nut Flower Preservation. And I think they will also link our number. So, Feel free to contact us, uh, especially
Mm.
Yes.
for special occasion flowers.
Dun sa mga TikTokers, we also have TikTok, no? And yun nga, wag, sa mga lalaki, huwag kayong matakot magregalo sa mga asawa nyo. Continue uh, cultivating yung relasyon nyo, no? Hindi natatapos ang romansa sa, sa, sa ating buhay. So keep the flame alive.
Mm.
Yan ang aking.
And preserve it.
And preserve
And preserve
<laughs>
it, no? Para may naaalala kayo.
it.
And palalong papatibayin ito yung relasyon nyo sa...
Ayan. Ayan.
Kung bulaklak ako, anong ibibigay mo sa akin,
sa
<laughs>
Sir J?
Siyempre yung ano ba yung, yung imported na roses na kakaiba, blue
Peonies.
Ayan.
Ah,
o peonies.
Peonies.
Yan.
napaka-special ko naman sa'yo. Baka magselos naman bigla
Kasi,
Di, ilalapit ko na siya.
si Fatima.
<laughs>
<laughs> Alam mo,
Biro lamang, oo.
oo.
maganda ring idea na imbis na talagang yung natural flowers, ibigay mo na kaya diretso ganito para naka-preserve na, di ba?
Oo, yes, diba? Mas nakakilig yon.
Oo. Oo. So, ito ba kailangan na sa aircon? Hindi naman.
Not necessarily.
Ah, not necessarily. Okay. So yan, maganda. Well, maraming salamat ah, sa pagbigay sa amin ng tips kung paano ang tamang pag-preserve ng bulaklak at gano'n na rin kung paano keep the flame alive sa isang couple, di ba?
Yes. Very supportive kasi si J R kay
Oo nga eh.
Oo.
At siyempre si Fatima rin kay Jer.
Fatima.
Thank you, Mister and Missus Manguiat.
Yon.
Ayan, salamat sa
Thank you.
Maraming salamat po.
pagbisita sa R S P.
Good morning. Salamat po.